Manipis siya mga mamshi kaya naiinis. So, hi mga mamshi, good morning sa inyong lahat. And hindi pa tapos yung pag-aayos ng CCTV. So, baka mamaya babalik pa dito. So, ngayon, nagkakape tayo. Actually, late na kami nagising. Alas 11 na. Pero magkakape pa rin ako. <laughs> Addict tayo sa kape. Ay, makumain, babe. Nagluto ako ng egg. Tsaka, magtitinapay lang kami. So, ito yung kape natin. Ito yung egg na niluto. And bread. So, mag-breakfast tayo mga mamshis. And update tayo mamaya. Ito, lalabhan ko na to. So, susuotin ko na lang siya kasi pambahay. Kasi medyo manipis siya. Nabili ko siya sa Shein. Nakita ko sa inyo itong suot ko ngayon. Sandali lang. So, ayan. Medyo manipis siya mga mamshi kaya naiinis ako. Hindi siya pwede suotin sa labas. So, kasi makikita talaga yung underwear sa loob, yung ano yung suot mo, and yung bra. So, gagawin ko na lang siyang pangbahay. So, ito medyo masikip yung isa, yung orange. Pero yung green, stretchable naman. Ito din, stretchable din siya. So, nilabhan ko siya kahapon and nasuot ko na siya ngayon. And okay naman. So, yan yung tiyan natin. <laughs> So, mag-update na lang ako mamaya. Kakain muna kami. Tapos na kaming mag-breakfast. Ang gagawin ko na lang is we're gonna wash the dishes and maglalaba tayo after. Cheng! May dumi dito. Yes! Ginugulo na naman niya yung damit doon. So, lalaban lang natin. Maghugas muna ako bago tayo maglalaba. Hindi naman po kumain ng aking anak. Uy, kunin mo! Tinapon mo ha? Ay naman bilhin yan ng ano ko. Binibenta ko sana siya. Kasi nga, payat yon and kasya sa kanya. Kaso ayaw niya. Hindi naman siya nagre-reply sa mga tanong ko. So, labhan na lang natin. Gawin ko na lang pambahay. So, ayan, maglinis muna tayo.
So, nalinisin ko na dito and ayan, malinis na. Ang gagawin ko ngayon is, yun na, sabi ko kanina maglalaba ako. Hindi muna ako magmamap kasi plano ko sana magmap dito. Every 2 days or 3 days dapat nagmamap ako kasi meron tayong bulilit dito sa bahay. Kaso lang problema is <clears throat> hindi pa ako pwedeng magmap ngayon dahil aayusin pa ulit yung CCTV namin dito kasi hindi pa siya ayos. Meron pang mga blur, hindi masyadong makita yung CCTV, yung video ng CCTV. So, ngayon, ang gagawin ko muna, natapos yung CCTV, magmamap tayo mamayang hapon. And hindi lang yon, magpapalit ako ng bedsheet mamaya. So, ngayon, labahan ko muna to and babalik tayo. So, yan na yung maggagawa ng CCTV. Yeah! <laughs> And kami naman ni Clyde ay nandito. Dito ko pinakain tong bulilit na to kasi magsinamok na siya dito sa gawas. Gagalawin niya yung mga gamit dun ni Kuya, kaya dito muna kami. So, ayan, naka-silent mode. <sighs> Nood lang tayo ng YouTube and update ko kayo, ma'am. So, hi Ma'am Shiz! Nandito ako ngayon sa CR kasi maglilinis tayo ng CR and hindi pa tapos yung paggawa ng CCTV. So, ang gagawin ko muna ngayon is linisan ko muna tong CR kasi sobrang dumi na. And actually kahapon ko pa to talaga gustong gawin kasi sobrang, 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 sobrang dumi na po ng CR namin. So, pansin nyo yun dun sa dulo. Ayun. And then, dito. Naglagay na ako ng ito, Domex. Ito yung gamit ko sa bowl at saka dito. So, ngayon, meron na tayong mga gamit. And ito, ginagamit ko rin siya. Tapos, meron akong sponge. Ayan. And then, ito, pamunas para after mag-wash. So, ngayon, ang unahin natin is ito. And then, after nyan, dito sa sahig. Tapos, itong bowl.
And doon na mamaya. And kung mapapansin nyo, nag-change ako kasi mahaba yung dress natin. And hindi naman naka-short ako. Ayun, naka-short ako. Pero hindi pa sarado. Ayan na. Hindi pa sinarado. So, ayan. <laughs> Nag-change outfit tayo. So, maglinis muna ako and balikan ko kayo mamaya. So, tapos na tayo. Nilagyan ko siya ng ganito. Family Guard na Family Guard Disinfectant Foam Multi-purpose na para siyang Lysol. Oh, and then, bang, bang. Ting! Linis na. <laughs> So, next, magpapalit ako ng bedsheet mamaya after dito. So, hi mga mamshi. Andito ko sa kabilang kwarto kay Happy. Sa office-office niya. Actually, meron talagang kama dito kung mapapansin niyo. And ngayon, nakatulog po yung anak ko. Hindi ko siya mapatulog dun sa kabila kasi nga po yung sabi ko kanina, inaayos nga po yung CCTV dito. So, ngayon, tignan niyo. Wawa. <laughs> Wawa naman, natulog na talaga siya. So, hayaan ko lang siya matulog dyan. Sana matapos na yung CCTV. Maayos na yung CCTV and matapos na kasi para maging okay na naman <laughs> ginagawa naman dito sa bahay. So, hi, good evening mga mamshis. Time today is, ano ba ngayon? 7:21 na ng gabi and magpapalit muna ako bedsheet. Actually, hindi pa tapos yung CCTV namin dito kasi may mga wire pa daw na kailangan palitan. And kasi medyo malabo kasi siya mga mamshi, so kailangan talaga palitan. Ngayon, ay nako. Babe! Yung sa kwarto ba, okay na to? Yung CCTV dito sa kwarto, okay na to?
Nagagalaw pa nila eh.
Oh, so hindi ko muna palitan bedsheet.
Hindi, Martes pa.
Ha?
Martes pa, Tuesday pa.
Ah, sige.
Palitan na natin yan. Saka hindi naman nadumi yan.
Ah, sige.
Malinis naman yung gumagawa.
So, papalitan ko na.
So, update mga mamshi. Sige, close ko na yung vlog ko today. And good night sa inyong lahat. So, nakapagbihis na tayo. And okay, nakaligo na tayo. And manonood na lang tayo ng TV. Sobrang sobrang laki na ng tiyan ko. Sobrang, ang lakas ko kasi kumain. Sobrang lakas ko talaga kumain ng ano. Halos naubos ko yung kanin kanina. And, ayun, update na lang ako sa inyo sa next vlog ko. And for now, for daily vlogs lang yung ma-upload natin mga mamshis and kasisi. Kasi pregnant tayo, wala pa akong ma-upload ng mga beauty product, like yung mga reviewing products. So, daily vlogs lang muna yung ma-upload ko. So, pagpasensyaan nyo na mga mamshi, kasisi. So, good night sa inyong lahat and see you on my next video. Bye!